Ng mga kable. Di pa rin siya tapos. Ayan. Ganito oh. Ah, naglalagay na sila. Parang bollards. Nagdi-drill dito ng mga ano, screw. Yan. Wow. Lupit. <laughs> Ayun ba? Meron kayang ano yan? Hagdan papunta doon sa pinakakamay. Parang ano, viewing deck. Kitang kita pala yung ano, yung loob. Yung mga platforms. Magandang araw po at sa ano tayo ngayon? Rosario sa Pasig City. Ay, pupunta tayo dyan sa Bridgetowne. Ang ganda ng tulay na to. Ang ganda ng design. Dun ng C5. Dito naman papuntang Amang Rodriguez. At ito ang Marikina River o Pasig Marikina River Channel. Yan. Ang dumi pa ng ano dito, ng tubig.
Saka ano,
Ito yung Bridgetowne. May ginagawa doon, no? Parang ano yun ah, mall. Ay, ang dami pa oh. Meron pang riverbanks dito. Natural na riverbanks. Ayan. Sobrang babaw na ng tubig ng Marikina River. Ayan. Ayan, may mga tanim. Ayun. Hanggang dun pa pala ang ano, elevated na walkway o retention wall. Pero sarado pa papuntang Bridgetowne. Tara, puntahan natin doon sa C5. Ganito mga kabayan ang ano, ang ginawang elevated na walkway o pader. Ayan. Mga ano to, nasa 2 meters. Ayan. Yun ang Rosario Bridge sa Ortigas Avenue. Ayan. Mga bahay pa sa kaliwa.
Tara. Ayan, ganito dito oh. Yung mga kalapate.
Ayan, may mga bahay sa kaliwa. Halong kahoy at semento.
May mga aso. Tara. Ito na, nasa C5 na tayo. Ayan, ginagawang Opus Mall. Ayan. Naharangan lang ng mga kable. Di pa rin siya tapos. Delayed na rin yung project. Ayan. Ito pa oh, ganda oh. Ano kaya ang pangalan nito? Liliko tayo dito sa kanan. RLC Residences. Oh. Ito naman yung Opus Mall. Ah. Parang may pagkaano siya eh. Gold. Maroon. Ito na. Ang ganda ng tulay na to, mga kabayan. Kakaroon na naman ng bagong mall sa C5. Ito. Ayan. Ito na yung Center Island ng tulay. Merong mga landscape, mga halaman. Oh, yan. Ganda oh. Ah, naglalagay naman sila. Parang bollards. Nagdi-drill dito ng mga ano, screw. Yan. Wow. Parang siyang ano no, coil. Pinalibutan ng mga ano, mga bakal. Tingnan natin dito. Ayun. Nandun naman ang Rosario Bridge. Yan. Yung mga ginagawa pa. Ang laki nitong Bridgetown. Nandun naman ang Parklink ng Ayala Land.
Wow. Tingnan nyo ito mga kabayan, meron design yung tulay. Lupit. <laughs> Ayun ba? Ayan, attraction na to sa ano, sa Bridgetowne. Ayun, si The Victor. Ayan. Meron kayang ano yan, hagdan papunta doon sa pinakakamay. Parang ano, viewing deck. Kitang kita pala yung ano, yung loob, yung mga platforms. Ganda no? Wow. Di pa siya masyadong daanan. Mga nasa ano lang to, maliit lang yung bangketa, catwalk, mga 1 meter lang. Ayun, ang dami pang constructions dito. Ayan. Meron pang ano dun eh, may harang pang pader bago ka makapunta ng Park Links. Hindi pa siya talaga magkadugtong. Ito yung base ng ano, ng The Victor. Ano? Baka gawing restaurant tong sa baba. Ayan, ang ganda oh. Ginagawa pa pala, ano. Laking project. Dito rin sa kabila, oh, meron din landscape. Ayan, oh. Ito yung sinasabi kong tree line na sidewalk. Pero maliit pa rin eh. Wala pa siyang ano, 2 meters. Ayan, meron pang mga ramps. PWD ramps. Sana all talaga, no? Ah, sarado.
Ay, sarado pala. Ah, liliko dito sa kaliwa. Ayun si Victor. Nasa ano pala siya? Riverside Drive. Parang sa ano to ah, sa Maynila ah. Beachtown ano to? Boulevard, corner Riverside Drive. Sarado ngayon. Ah, pwede. Pag nakabisikleta, pwede. Ay, sige, salamat. Ayan, pwede pala yung mga bisikleta. Ano, yung harang na pader. Papuntang Parklinks. Pwede pala ang mga bikes. Mga four wheels lang hindi pwede. Ah, may ginagawa pa nga dito. Ba, ano to ah? Parang fountain. Ito, may mga ano pa. Scaffoldings pa dito. Yeah, ito naman ang ano. Ito naman ang The Velaris. Ano kaya to? Meron ding mall sa ground floor hanggang second floor. Ito yung pagkakaiba ng private development. May mga puno sa gilid, may mga halaman, may mga PWD ramp. Ah, may ginagawa pa pala doon. Ayun. May inaayos doon na kalsada. Ito, ang lawak pa oh. Open ano pa to, oh, space pa to. Ah, ito yun ang pinakamalaking obstacle park sa buong mundo. May nakita rin ako dati dito ano eh, football field. Ito, lawak pa oh. Ayan.
Napakalawak pa dito. Medyo maliit lang ang ano niya, yung bangketa. Hindi siya ganun kalapad. Yung kalsada pa doon. Magkakaroon dyan ng ano, ng parang merkato central, mga kainan paggabi. Football field o soccer field. Ito pa, oh. Yun ang The Velaris. Ito, ginagawa pa. Karamihan dito ginagawa pa yung mga buildings. Dahil bago pa lang tong Bridgetowne. Ito, ang lapad ng kalsada. 4 lanes to.